Ang dami nabasag dito yung mga jar ni Mami na antique siya guys kasi sobrang tagal na talaga nun. Pero try namin na, try ko rin talaga na maayos, mabuo ko siya ulit kasi before basag na rin yun siya nung binaha kami, pero nabuo ko siya. Good morning guys! Welcome back to my channel. So today po is Friday and update tayo sa bahay. Ito na po yung bahay. Ang gulo-gulo pa din. Pero glad, nalinisan na dito. Malinis na siya. And then mamaya, pangbabalik na lang namin yung ang dami nabasag guys. Ang dami nabasag dito yung mga jar ni Mami na antique siya guys kasi sobrang tagal na talaga nun. Pero try namin na, try ko rin talaga na maayos, mabuo ko siya ulit kasi before basag na rin yun siya nung binaha kami, pero nabuo ko siya. Ay, sana ngayon mabuo ko pa rin siya kasi pag hindi, wala tayong magawa. Pero I think naman mabubuo ko siya. Like this is, oh, ito. Ito. Sobrang tagal, ilang dekada na po yan. And, anong tawag, nakat siya. Pero naayos ko pa siya. So, ayun naman ngayon ang gagawin natin. Pero bago yan, unahin muna natin dito. Balik na na yung mga gamit. Kasi ito, at ito na yun guys. Yung mga gamit dyan, itatapon na namin. Yung iba dito, mga curtains, ano na din, anong tawag dito? Amin na rin, ano na din namin yan, i-dispose. So, pipili na lang ako ng mga gagamitin namin para, kasi ang dami pa nito guys, nandun pa sa kabila, nandun pa sa kwarto sa kabila. So, kailangan talagang magbawas na kasi every time na may ganitong calamity, <sighs> laba-laba, tapos ligpit, tapos di naman ginagamit. So, pang ano na namin, i-dispose na namin, and pipili na lang ako ng iilan para, at saka ang gagawin ko ngayon guys, makikita nyo, tandaan nyo yan. Sa mga binabaha din dyan, gawin nyo to para hindi na kayo mahihirapan. Yan guys, mag-uumpisa na tayo. So, kailangan may matapos ako today. Ito lang na area na to. So, tara, samahan nyo ako ha. Nice, okay, lalagay. Diba? Ito, i-dispose na natin yan.
Agay. Ito, wala na. Lagay na natin yan sa ano. Pero ito, I need that. Kailangan ko pa yan. Need that. See? Need that. Need that. Ito, we'll keep this. Okay pa siya, guys. It's really okay. Pinaka tingali ni. Yan. I'm gonna separate, ano, yung mga green, yellow, mga ganon. Ay, hindi siya pinaka.
So, itong gagawin natin, babalik ko to siya dito, pero gagawa natin ng paraan para, ayan, matapos na ito. <clears throat> Ay, huwag ka lang. Agay, agay. <laughs> Sakit. May tumusok sa agay ko. Ayan. Need talagang ano guys. Eh, hindi pwede, ganyan na lang. Yung boss ko na ano tawag nito. Na blood. Kaya <laughs> tulungan ko na lang. Diyos ko. May angat ko to. Paano ba ito iaangat? Ay, hindi ba siya maaangat? Ay, hindi pala. Hindi pala maaangat ito. Ah, gusto ko sana ganyan eh. Para makita nyo ba? Ganyan. Wait lang guys ha. Ayan, okay na ba yan guys? So, lalagay natin siya and then pipiliin ko yung mga ilalagay ko dito sa loob. Para kapag binabaha tayo, kuha na lang kayo ng kuha. Hindi na natin kailangan ano. Paano ba to? Pero I need this. Alam ko naman kung saan ko to kukunin. Kaya ganun ang gagawin natin.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Lord.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Cut natin.
I strive just to say I'm alright.
Lalagay ko dito.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Oh, naglabas pala ako ng ano. Ito dapat ano kasi pantay sila. So, ganyan. Wala, hindi ko ganito ano, dapat.
I ain't going back I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling.
Ayun.
I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Till nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Oh.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
So mamaya guys, papakita natin kung ano yung ating itatapon. Mamaya, ang dami pa to. This is umpisa pa lang guys. Ayan. So, nakapag-pack na tayo ng isa. And I think, patayo na lang to. Tignan natin siya. Ito, ganyan siguro gagawin ko. Yeah. Okay. I think ganito talaga. So, wait lang guys ha. Balikan ko kayo. Hello guys, good evening. Hindi ko na natapos yung ginagawa ko. Although, natapos ko siya pero hindi pa talaga ganun na yan na oh. Hindi na ako nakabalik kanina, hindi din ako nakapag-film kasi yung alaga ko may tumpong, may sumpong talaga guys, grabe. So, ayan ang ginawa ko. Kita nyo guys, ay pakita ko sa inyo. Wait lang ha. Nina, hindi na ako nakapag-film kasi wala, nagmamadali na. At saka nalubat ang cellphone ko kanina kaya hindi ko na ano. Habang may time ako, sinumpong na naman yung alaga ko, ayaw magpaiwan. Kaya ayan, ginawa ko siya kasi kung in case ano, ayan, nilalagay ko na yan. Yung mga hindi nakabalot, yun yung mga kailangan namin gamitin. And then, meron dito, ayan, pangtatapon na natin. At saka ayun, ang dami daw. Ang dami talaga. Pakita ko yan sa inyo. Pwede ba talagang magamit? Kaya lang sa sobrang daming gamit talaga.
Ayan yung mga ganyan sa boss. Mahilig kasi siya mag-ayos-ayos, guys. Kaya, ayan, dyan lang muna yan. Ay, kailangan matapos na to bukas. Tomorrow is Sunday. Ito, ibabalik ko na to. Pero bukas ko na yan ibabalik sa continuous na lang ng ating vlog. And then, para lang kasi meron akong, ano, kumbaga, ending. Ending, ha. Ayan, ito. Naayos na, nalinis na dito, malinis na yan, guys. Ang kailangan ko lang tomorrow talaga, tapusin ito. Ay, Diyos ko, ang dami kong itatapon na yan, guys. Oh, may mga panties pa dyan na hindi nagagamit, pero hindi naman magkasya sa atin yung mga ganyan. Oh, ang dami. Ayun. Ayan, ang dami talaga. Pakita ko yan bukas na para isahin ko na lang.